Yung mga kasama natin dito, talagang mainit din sila na gusto nilang malaman talaga kung saan napunta itong flood control at sino yung mga involved dito.
Kailangan panagutin ang dapat managot. Ito ang inihayag ni Senate Majority Floor Leader Joel Villanueva matapos banggitin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang maanumalyang flood control projects ng pamahalaan. Aniya, inaasahan ng mga senador ang malaking aksyon sa bahagi ng sanghay ng ehekutibo kaugnay ng pag-iimbestiga sa issue. Batay naman sa mga pag-uusap sa Senado, sinabi ni Senador Villanueva na nais din nilang itulak ang investigasyon sa mga naturang proyekto. Kumpiyansa naman ito na hindi sangkot dito ang sinumang miyembro ng Senado.
I can only speak for this house, not the other house. And as far as I'm concerned, as the majority leader of the Senate, I don't see any senators involved in any of these 15 construction firms.
Ako I like to believe na malinis talaga ang mga senador. Ako sa tingin ko naman, kung meron man maduming senador, iilan lang yan dyan. Pero kasi ang talagang may hawak talaga ng budgetan, itong nasa Congress eh. So, ang sinabi ni Senator Villanueva, malinis po ang mga senador. Let's assume for discussion purposes, totoo yung sinasabi ni Senator Villanueva, and malamang-lamang naman, most of the senators, I believe, malinis. Pero, eto na. Kung mananahimik at wala kayong komentaryo, Risa, Bam Aquino, Kiko Pangilinan, si Lacson nagsasalita na. At higit sa lahat, Tito Acheche, One Ball University Sotto. Pati na rin ikaw, Erwin Tulfo. Apaka-critical nyo kay VP Sara. Ang iingay ninyo kay VP Sara. Halos magpakamatay kayo para gisahin, ituloy ang impeachment. Kulang na lang, bastusin ninyo. Yung iba nga sa inyo, binastos na ang Supreme Court. Lalong-lalo ka na, Tito Sotto. Pag kayo tumahimik dito ngayon sa napakalaking anomalya patungkol sa flood control projects, sangkot kayo. Whether kasali kayo or hindi kayo kasali, whether kumita kayo or hindi kayo kumita, as for me, sa akin lang po, indirectly kasabwat kayo.
Dahil kayo yung lantarang sobrang effort na ipinapakita nyo sa taong bayan. Kayo ay gusto nyong managot ang mga politiko na nagnanakaw. Yan ang hilig nyong banggit, lalo ka na Risa Hontiveros. Taong bayan, taong bayan, taong bayan ng taong bayan. Kung may paki kayo sa taong bayan, dapat kung may efforts kayo, ituloy yung impeachment ni VP Sara na halos maglupasay kayo dyan, dapat times 3, times 4, times 5 yung effort nyo dito. Dahil mas matinding problema ito. Let's assume lang ha, ako naniniwala hindi totoo. For discussion purposes, nalustay nga ni VP Sara yung 150 million, which I don't believe, pero for discussion purposes, hindi po maghihirap ang Pilipino doon. Pero ito, billion-billion po ang pinag-uusapan natin sa flood control projects. Yaan ang cause ng paghihirap ng Pilipino. Isa sa cause ng paghihirap ng Pilipino. Kaya kayo kung mga pinklawan, lalo ka na Risa, Tito Sotto at Erwin. Si Erwin hindi naman bumoto eh. Hindi, pabor siya na i-archive yung Supreme Court, i-archive yung impeachment complaint. Kaya lang, yung pagsasalita niya, idinidiin niya yung Vice President. So sa madaling salita, sumunod lang siya sa korte, pero dapat magkusang loob na daw si VP Sara, maglantad, isiwalat ang kanyang mga ebidensya. Ilabas ang kanyang mga ebidensya. Kung gusto mong isiwalat ang ebidensya, Tulfo. Ngayon, this is about time magsalita rin kayo, magkapatid na Tulfo dito sa flood control projects. Pagka hindi kayo nagsalita dyan, duwag din kayo. Pag di kayo nagsalita, mga ipokrito rin kayo. Kasi yung billion-billion, maghihirap ang Pilipino dyan. At ito pa, may mga namatay dyan sa baha. Hindi isa, hindi dalawa, hindi lang tatlo. May patay po na taong bayan, Risa. Mahilig ka gumamit ng taong bayan. May mga namatay na taong bayan patungkol sa baha. And we want to see your effort kung paano nyo sisingilin itong magnanakaw sa flood control. Hindi lang yung pipitikin nyo ha. Times 2, times 3, times 4, times 5 nung effort na nilalabas ninyo para matuloy ang impeachment.
Kaya para sa akin, uulitin ko. Pag tumahimik kayo, tandaan nyo to, taong bayan. Pag tumahimik, ilan man dyan sa anim na yan, kasabwat yan. Kasabwat sila ng mga kontraktor.
Tumanggi namang kumpirmahin ni Senador Joel Villanueva kung may koneksyon ang panig ng House of Representatives sa 15 contractors ng gobyerno para sa flood control projects.
Bibigyan ko na lang kayo ng mga papeles para mas magandang yun ang magsalita kesa po ako.
Para kay Senador Villanueva, isa rin itong depensa at pagpapatunay na wala silang kaugnayan sa mga isyu ng flood control project na ipinupukol sa kanila kasabay ng paghahalal ng Senate Presidency. Binigyan diin din ng mambabatas na mahalaga na maging impartial, mataas ang kredibilidad at walang sasantuhin sa investigasyon na gagawin kaugnay ng flood control projects. Kung mapapanagot niya ang mga sangkot dito, hangad nito na magkaroon ng integrated flood control programs at hindi patse-patse ang proyekto. Asher Cadapan Jr.,
Ulitin ko, Tulfo, Risa, Bam Aquino, at Kiko Pangilinan. Huwag kayong santo-santuhan. Huwag kayong ipokrito. Magsalita kayo. Marami